Yum, yum, yum. Hmm? Ay. Ay, mama.
Nilabas ba? Hindi eh.
Hindi.
Kinakain niya talaga. Tama? Kinakain niya eh.
Isa pa.
Sarap yun. Mo kinakain eh.
Hmm?
Kinakain?
Kinakain.
Sarap!
Oo, wag lang marami. Pag marami, iluluwa niya. Pero pag kinakain, kailangan ng tubig na nito.
Isa pa.
Hindi, bayaw mo nang inuwi ang pa niya, oh.
Ano pa yun?
Inaano pa niya ng saliva yan eh.
Ba, gusto na. Kinukuha na kay Mommy.
Ba?
Oh, masarap mo!
Galing ah!
Mommy ah!
Mm.
Successful, Mommy ah!